Nakatakdang magkaroon ng isang espesyal na date ang magnobyo, sina Juan at Angelo. Itong araw na ito ay ang kanilang pinakaunang date.
Tumingin ni Angelo.
Alas dos ng hapon, oras ng paboritong drama sa radyo ni Ronnie. Tutok na tutok ang binata.
Naman yan. Alam mo, na-excite ako kasi ito yung unang date natin eh. Parang iba naman yung amoy eh.
Ngayon na raw kasi magpapahayag ng pag-ibig ang bidang lalaki sa kanyang leading lady.
Hindi, sobra ba?
Damang-dama naman ni Ronnie ang bawat eksena. Eto na nga at kinikilig pa.
Love you too. O paano? Teka, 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 teka. Bago mo gawin yan, may isang nakikinig sa atin ngayon. Ang pangalan, si Ronnie. Ronnie, bilib kami sa katatagan mo. Gusto namin iparating sa'yo na ikaw ay nasa Wish Ko Lang!
Wow, Ronnie, di ba? Di ba? Yay!
Hindi makapaniwala si Ronnie sa kanyang narinig.
Alam mo, ano, alam mo kuya, gusto ko lang, yung mga, mga, ano, mga, mga kwento ko, kwento ng buhay ko, gusto ko, eh, ano, makita sa Wish Ko Lang, parang pelikula, parang, parang madrama ang buhay ko eh. Yan na, uh, mabait sila, na baka na sa pamilya, sa kapwa, at lalo sa, ano, matakot sa Diyos, hindi magawa ng masama. Mm. Gusto ko.
Ang pagkakataong nadalaw siya ng aming programa, mga espesyal na tao raw ang kanyang pinag-aalayan.
Basa-basa ka bang gaan? Ako na siya. Gusto ko, ano, mag, magaan lang yung mga trabaho nila, hindi na, ano, hindi na pupunta sa, ano, sa palayan na makaani, magbubuhat ng sako ng palay. Kaya gusto ko, mga magaan na lang mm. ang trabaho nila. Kaya salamat, salamat pa, ma. Tayaon ka muna, di ako pinabayaan. Ano, hanggang dun bata pa ako, hanggang ngayon na matanda na, kahit may sakit o dumudugan ba't ako, nariyan pa rin kayo na nagmamahal sa akin lahat na mga, mga kapatid ko. Hindi ako
Mabuti pa'y tawagin na natin ang mga kabarkada ni Ronnie na makikipagbayanihan sa amin.
<laughs> Thank you.
Sige, sige, sige.
Thank you.
Kasi na, ano ate, kwento mo sa kanya kung ano yung mga sinabi ko.
Hindi man namin maibigay ang kagustuhan mong maging singer, sisiguraduhin naman naming isa ka ng negosyante bago tayo maghiwalay. Dahil ang bakanting tindahan na ito, magiging mini grocery na sa loob ng ilang minuto.
Mga kalabis lang yan.
Programa namin.
At kung dati ay labis na pinahalagahan ni Ronnie ang isang daang pisong puhunan, eto naman ang panimulang ipon na iiwan namin sa'yo. Ikaw na ang magpalago, Ronnie, ha?
Kuya Ronnie, fifteen thousand one hundred.
Oh.
Thank you. Thank you talaga. Thank you, thank you.
Salamat talaga.
Kuya, thank you.
Pero bago kami maghiwa-hiwalay, kinausap namin ng masinsinan sina Ronnie at ang mga magulang niya. Kami rin ay nag-aalala para sa bukol sa kanyang mata. Kaya isang espesyalista ang naghihintay sa amin ngayon, pero yun ay kung papayag si Ronnie na sumama sa amin. Ano, Ronnie? Game?
Hi, good afternoon. Good afternoon po. Taga Naga ka mo.
Opo.
Taga dito kayo sa atin sa Bicol.
Opo.
Okay, tingnan natin kayo ha. Okay?
Dito sa pagamutan, agad na sinuri ang mga mata ni Ronnie.
Well, ang problema ng mata niya basically is napabayaan. Ano? I don't know if anong reason. So most probably it's financial. Ang problema niya is meron siyang mass or pwede natin siyang tawaging tumor sa mata na nagsimula pa fifteen, twenty years ago. Please.
Sa unang tingin pa lamang ng doktor, alam na niyang malabo nang maibalik pa ang paningin ni Ronnie.
Hindi ito common na sakit kasi kadalasan ng mga bukol sa, sa katawan is isa lang, lalo na sa mata, isang bukol lang yan at kadalasan kung delikadong delikado siya is mga ilang taon lang eh siguro wala na siya dito sa atin.
Yes po.
Pero ang labis na ikinababahala ni Doc, ang komplikasyon na maaring idulot ng mga bukol sa loob ng luwang mata niya.
Wala na po.
So ang dahilan kung bakit natin kailangan pang-agapan is because hindi natin alam kung itong tumor or mass na ito is pwedeng kumalat sa ibang parte ng katawan kagaya ng ulo or baka mamaya is secondary ito. Ibig sabihin, nagsimula ito sa ibang parte ng katawan kagaya siguro ng T B or baka mamaya uh, problema sa tiyan, which is, uh, which are cancer-prone areas ng katawan. No, ang mga ganitong tumor, hindi... Pag nakita ko ang isang ganitong kaso, most likely malalaman natin kung ano yung kagaya ang na pwede natin magawa, which is, yun nga, kailangan natin mag-C T scan or M R I at kailangan natin mag-incisional biopsy ano, sa lalong madaling panahon. Kailangan natin
At gaya ng inaasahan, nangibabaw ang takot ni Ronnie na magpatingin.
Kailangan natin mag-incisional biopsy.
Huwag na po.
Ayaw nyo na ho ba?
Ayoko na.
Bakit po?
Ayoko na po.
Humiling si Ronnie na pag-isipan muna nilang buong mag-anak kung itutuloy ang pagpapagamot. At hanggang dumating ang araw na yon, nakaabang lamang ang mga taong nais tumulong sa kanya.
So Ronnie, ano? Okay ka? Ha? O huwag ka mawala ng pag-asa, ha?
Naibato na kay Ronnie ang napakaraming pagsubok na maaring dumurog sa kanyang pagkatao. Pero lahat ng ito nagawang lunukin ni Ronnie dahil sa natatanaw niyang liwanag sa gitna ng kadiliman.